Mga kaibigan, mag-like at mag-subscribe na.
Mga kaibigan, mag-like at mag-subscribe na. Tara na!
Tara na!
Oh guys, hindi ako naglalaro. Vietnamese. Kaya wala kayong balato. Oh, ayan ang tunog ng gera sa Israel. Yan ang aking background ngayon. Imbis na tunog ng uh, machine. Machine gun. Machine gun, machine gun. Oh. Sobrang sungit nung Vietnamese na yan. Ayaw siyang pakunan. Ayaw niya pakuha. Tinititigan ako ng masama. Kaya yan, siya ay nakakuha ng limang bilog. twenty-five spin yun at nagre-trigger pa. Hmm. Ako'y uh, magkokok muna. O, tara. Mag-coke tayo. Sugar. Zero sugar. Uy. Muntik nang makahuli ng bonus. Um, kayo'y manood na lang na naglalaro. Hindi ako ang nakaupo dyan at ako'y nanonood lang. Naghihintay mag-buffet, mag-start ang bukas ng buffet. Ang taas ng kanyang bet. fifteen dollars, twenty dollars. Kaya ayan, siya ay uh, naglalaro na naman. Muntik na ngang matalo iyang kanina. Ay, bumalik na. Bumalik uli, sumobra pa. O, pasensya na kayo sa ingay. Yan ay ingay ng gera sa Israel at Gaza.
Yan ang trending ngayon, ang giyera sa Israel. Siya ay apura, apura pa rin ang laro. At uh, aking pinanonood ay apura ang giyera. Parang fireworks. Oh, nakabonus siya. Hmm. Hindi niya nilubayan ang machine hanggat hindi siya nakaka-jackpot. Inabot ng two thousand six hundred thirty yata ang kanyang napanalunan. Hmm. Yan ay sirena sa Israel. Sa kasalukuyan po ngayon ay nagbobombahan doon. Napapanood ko ngayon ng live ng Israel versus uh, Gaza. Dami na nung kanyang pera. Ang masungit na Vietnamese.
Hindi niya nahuli ang jackpot. Kaya sorry na lang sa kanya. Noong inosente pa ako. Bow. Mga kaibigan, mag-like at mag-subscribe na.
Mga kaibigan, mag-like at mag-subscribe na. Tara na!
Tara na!